What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Ah, usok pa.
Eh? Eh?
Lagot ka. <laughs> Wala palang laman. <laughs> Kung ano pa yung walang kagat. Ilan pa binigay? <laughs>
Kagago yung Jollibee.
Jollibee nyo pagod na.
Pagbukas ko ng burger steak ko, gutom na ako eh.
Huh.
Gutom na ako. Ay, ano, oh, asan yung rice?
Pati ata yung nag-prepare niyan, gutom na rin.
Akala ko, ito yung rice. Eh, ang burger to eh.
Nakalimutan lagyan ng kanin.
Ito yung rice. Oh, hindi, joke na. Mamaya na. Babalikan na lang namin.
Balikan mo na lang. Baka dublihin pa yan.
Sana all may rice. Oo nga, iba-ibang klase. Yung isa nakasupot yung rice. Tapos, eto, hindi. <laughs> Jollibee Monyas, ha?
Babe, punta ka dito sa bahay. Nicole Hansen. The wrong scent.
Local, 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 local.
Hmm. Pag taga dyan, di nila anuin. Isulat ang nawawalang pantig. Lobo naging lata, naging bata. Langaw. Mangaw. <laughs> Lolo.
Ano ba yun?
Lima. Naging puma. <laughs> Okay lang yan.
Itong tao na to. Nakakainis naman tong tao na to. Ano to? Ano naman tong tao na to?
May kasama kang madumi ang isip.
Ano ka ba na tong tao na to?
Ay! Kuya, pwede pa ba itong tissue doon?
Hindi eh, sorry.
Ay?
Hindi na.
What?
Lo, ano yun? Napkin? Gamit na tapos di man lang tinapon. Paano na? Paano nangyari yun? Yung T V niyong lampas isang dekada pero di pa rin nagpapahinga. <laughs> Gumagana pa rin. Tiba yan. No tawas, no play. Ah. <laughs> Magtawas mo na. Ah. Tinikman pa nung isa. Talaga? <laughs>
Ay, ikaw, pasok ka sa loob.
Seryoso.
Matulog ka doon. Kanina ka pa naglalaro, ha? Doon, doon ka sa kwarto. Matulog ka. O dito.
Noon, ganyan pa.
Ay, hindi ka pa tulog. Matulog ka, ha? Gusto mo mapalo?
Ah.
Paluin kita, eh. Paano ka lalaki niyan? Matulog ka. Sige, susumbong kita sa papa mo.
Ganyan, ganyan talaga noon, ano?
O, lahat ng bata dito natutulog na, ikaw palang hindi.
Ah, uh-uh.
Hmm. Ikaw, sige, matulog ka dyan, ha? Pag, pagbalik ko dito, di ka patulog. Tingnan mo, malilintikan ka sa akin.
<laughs> Ngayon.
Aba! Kanina ka patulog, gumising ka dyan. O, ang dami ko palalabay, no? Hindi ka man lang tumulong dito sa gawain bahay.
Ah.
Hugasin mo yung mga nandun.
Lesson learned.
Pag nakita ka ng papa mo, ewan ko sa'yo.
Dapat ngayon pa lang sulitin nyo na matulog.
Gumising ka dyan. Wala ka ng ambag.
Kasi pagdating ng panahon, ganyan.
Ng sopas, ang sarap.
Yan.
Nung natapos ko na nga lutuin, eh ipaprank ka natin si Bebo. Kumuha ko ng maraming asin dito sa kutsara at masusubukan talaga kung gaano niya ako kamahal.
Mm. Talaga. Oh, masarap ah. Oh. Wow. Alat.
Eh, eh, hindi totoo yan.
Napaisip mo na eh. Ano sasabihin?
Eh, bola lang yan.
Ah. Sarap daw. Sarap na lang. Pinawi. Point of view. Yung amoy ang hit, putok yung driver. Nasusuka na si ate. <laughs> Ba? Uy.
Ang galing.
Touch case. Ang laman, money. Ay, money pala. <laughs>
Uy, uy, sana all.
Ba? Bigla naging maangas si Idol. Pag may kamera. Dumayo jowa mo para lambingin ka tapos bigla kang niregla. Pero at least, nireregla daw. Tuwa pa sila eh. <laughs> Talaga. Mga kaibigan mong lalaki kapag nakakita ng babae na nakabikini. Wow. <laughs> Huli ka. Nag-fishball kayo sabay nakita niyo yung prof na akala niyo absent.
Huli kayo.
Shoutout sa mga kabataan dyan! Mga ano ulam, mag-cellphone na cellphone, iPad naman kayo.
<laughs> Mag-iPad din daw kayo.
Tao dapat ginagawang parang halaman.
Ah. Dinidiligan.
Inaalagaan. Anong dinidiligan ka dyan?
Hello, be.
Ano ba?
Nakaon ka na.
<laughs>
Nagkalayaan lang ba kami ng mga kaibigan ko, dili? Salamat sa imuhang flower na pinadala.
Muntik na siya ubaran.
Tay, tay, may papapili ako sa'yo. Dali. Yan gawin natin ngayon. Dali, tayo. Pili ka, dali.
Bagong taon, bagong makadate ang ibang babae.
Yon, bagong taon! Bago naman!
Tay, pili ka na ulit. Dali, siguro naman ngayon, tama na mapipili mo. Dali, pili ka na.
Pinaulit.
Oh, no, no.
Yan, di ba talaga? Mahal na mahal mo ako. Sali ka na, dali. Magbihis ka na. Magda-date na tayo.
Alam niya na yon.
Dali.
Kunin niya eh. Para di na maulit. Mm. Lagyan mo ng langis yung bisagra niya ate. Mm. <laughs>
Ikaw pala yun?
Grabe naman tra.
Sa mga bilang, isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
<laughs> Oo nga no, kasi apat lang. <laughs> Apat na yung daliri. Eh, panglima na sa kabila. <laughs> Parang yung inaya mo lang kumain ano, tapos biglang kumain talaga. Ang cute naman.